Yung mga walang yang yan, yung mga anak natin ang parating kinire-recruit, pero yung mga anak ni Teddy Casino sa La Salle Green Hills nag-aaral at anak ni Zarate sa Europa pa. Yan yung mga kawalangyaan ng mga yan na ang mga naghihirap, yung mga NPA, no, yung mga ano yan, mga magsasaka yan, mga IPs yan, mga anak natin yan, no? Si Malvin Cruz, 21 years old nung namatay siya, ang nag-recruit niyan si Raul Manuel ng Kabataan. Ano lang siya noon, alam mo, nung namatay siya, yung hindi ko makalimutan, nandito sa phone ko. No, nakatsinelas lang siya pero ang laki ng backpack niya na meron siyang isang bote ng tubig na putikan talaga siya. May tanga na baril. Marami tayong anak ganyan ang namatay. Habang itong mga ito, no, itong mga sindikatong ito, napakakomportable ng mga buhay ng mga walang yang yan. At yung mga anak nila, hindi nila nire-recruit. Sila, udyok sila udyok sa mga anak natin na lumaban sa isang gera na sila mismo walang tapang na labanan. Yan yung kung bakit ayaw na natin silang bumalik sa Kongreso.